Yun. Meron tayong babalikan sa may, ano, sa Brensa, no? Kalayaan Flyover. Kalayaan Buendia Flyover. Medyo na-alarm lang ako kasi yung helmet niya nasa sahig. Eh, sa pagkakaalam ko, pag yung ang helmet nasa sahig, may problema siya. So, puntahan lang natin si Kuya doon. Naka PCX, kung hindi ako nagkakamali, PCX na puti eh. Natin, baka may maitutulong tayo sa kanya. Kasi nakakaano lang. Actually, nakalagpas na ako nung nakita ko yung helmet niya. So, tignan lang natin kung ano ba ang problema. Kasi nasa sahig yung helmet niya eh. Ano nangyari sa kanya? Alamin lang natin kung okay ba siya, kung may kailangan. Baka may maitutulong tayo, tulungan na natin din. Nakita ko lang eh. Sige, lagpas na nga ako. Balik na lang ako. Umikot na lang ako dito sa may St. Luke's. Baka lang may maitutulong tayo, sayang din. Or baka papasok siya sa trabaho, at least umabot siya sa oras ng pasok niya. Kung kaya. Sana abutin natin. Halos pag-akyat lang eh. Nakita ko siya doon eh. Sana okay na yung motor niya or okay na siya. Or hindi man, sana nandyan pa siya para matulungan natin. PCX na white, nakita ko. Ano nangyari sa kanya? Okay na kaya siya? Wala na kaya? Ayun, ayun siya.
Ah, meron nang tumutulong sa kanya. Nangyari? Putol belt? Ay. Baka yung pulley yan. Kailan na yung huling na PMS yan? Ilan taon na? Hindi, yung linis sa panggilid.
Ay, last year pa po.
Nako.
Last year pa.
Nadaanan, galing ako sa kabila, nadaanan kita, nakababa yung helmet mo, kaya sabi ko, may problema eh. Kaya bumalik ako eh.
Kaso wala talaga, sir. Kahit ano.
Kaso wala akong dalang pambaklas.
Hindi marami na naman ang
Dapat siya mabaklas yung gilid para malaman natin, para pwede siya magpe-free wheel lang siya. Malamang yan, bola yan. Or sa pulley, baka kumalso na yung bola sa pulley. Ano nangyari?
Thank you po ah.
Oo, bumalik na ako. Nakita ko kasi yung helmet mo nasa sahig eh.
Sir, thank you, thank you, thank you.
Kaya, check ko lang ah. Nakita ko kasi yung helmet mo nasa sahig, nadumaan ako. Kaya bumalik ako. Sabi ko baka, ano na problema. Tingnan nga natin.
Kaya natin, meron akong dalang 8.
Sayang talaga, wala akong dalang tools.
Ha?
Sayang. Ngayon lang ako walang dalang tools. <laughs> Oo nga eh. Sayang, sayang.
Yun, sayang. Feeling ko nag-stack up ang ano niya. Nag-stack up yung sa pulley side niya, yung panggilid niya. Kasi sabi ni sir, 3 taon na eh. 3 taon na yung motor niya. Hindi pa siya nagpapalit ng flyballs, yung bola. Kaya malamang sa malamang yun na yun. Sa pulley yun. Stack up na yung panggilid niya. O, wag naman sana, pero napakalaking gastos nun. Pag nasira yung pulley mo, sira yung backplate, sus ko. Tapos mamaya masira pa yung pinaka ehe ng ano niya, ng sigunyal. Yung crankshaft, na doon nakakabit yung ano eh. Doon nakakabit yung pulley. Sana hindi tamaan yung crankshaft niya. Yun lang. At nag-alala lang tayo doon kay kuya dahil nadaanan natin, nasa kabilang side tayo eh. Yung pa BGC side. Papunta tayo ng 32nd. Eh, nadaanan natin siya doon, yung helmet niya nasa sahig. So, para lang tayo, kahit paano naman eh, baka sakaling may maitulong, pinuntahan natin si kuya. Eh, eksakto naman, meron nang nandun, yung Makati Riders. Nakaresponde na agad, meron nandun na. Nadaanan din siguro siya. Kaya natulungan na siya, nakatawag na ng rescue para may ano yung motor niya, mapagawa yung motor niya. Kaya wala rin tayo masyado na itulong. Pero sayang, kung may dala lang akong tools, kahit 8 lang, na T-wrench lang na 8, pwede natin bakasin yung panggilid niya. Tapos tatanggalin lang natin yung mga panggilid, yung pulley, yung sa belt, tatanggalin natin yung belt. Tapos para mag free wheel siya, pwede na natin siya sipahin kung tutulak natin siya kung saan merong pinakamalapit na shop. Eh, kaso wala tayong dalang tools. Siguro dapat magdala na ulit tayo ng tools dito sa motor. Para kung mga ganyan pagkakataon, pwede tayo makatulong din kahit paano naman pag scooter. May alam naman tayo dyan eh. Lalo na kung panggilid at panggilid lang din naman ang usapan. Kaya-kaya natin bumaklas niyan. Yung nga lang talaga, wala tayong dalang tools kaya hindi tayo nakatulong. Okay! Ganito lang po. Salamat!